Oh, marami ang nagtatanong. Ito, sigurado narinig na ng lahat 'to.
<coughs>
Sa tagal ko nang nabubuhay na tao sa mundo, ni minsan hindi ako natanong.
Hmm. <laughs> Ba't hindi oo.
Ni minsan, wala akong kaibigan tinanong. Ni minsan, wala akong kilala na nagtanong sa mga survey na sa dinami. Sabi mo nga, institusyon na yung S W S. Ni minsan, ako, totoo naman, ikaw yun na siguro din. Ni minsan, wala tayong kilalang natanong.
Hindi rin ako natanong kahit kailan.
Kahit kailan, ang ibig sabihin. So, ano yung, ano, bakit ganito, Mart? Anong, anong tingin mo? Bakit? Ikaw ang sumagot dahil taga-survey person.
Anong eksplanasyon diyan, anong paliwanag?
Yan, ano explanation dyan?
Parang wala kaming kilalang na-survey, 'yan.
Oo. <laughs> Oo.
<chuckles> Ba ano, it's possible dyan, sir.
Oo, sige.
Of course, sa amin may, may ano kami, may base kami, one million users.
Hmm.
Dun ay, shout out again sa mga katangere po natin.
Oo, kilala niyo talaga eh. Oo, oo. Yan, oo.
So, na-filter na namin ten percent. When you say filter, na na-profile na namin yan sa random checking. Hindi namin kaya ng capacity one million i-check lahat.
Mm.
Pero ngayon, pag tinanong, bakit hindi pa ako nasa survey?
Mm. Mm.
Well, it's possible na na-survey na kayo before sa census ng Philippine Statistics Authority.
Mm.
Pero that's census.
Mm.
That's needed for four Ps, that's needed by P I D S, by the government.
Mm. Oo.
Pero political surveys, hindi pa ako na-survey niyan kasi yung mga traditional survey po na face-to-face, we do, kami gumagawa din po kami nito ah.
Mm. Hmm.
Pwedeng baka hindi nahagilap ang barangay nyo.
Mm.
Particularly sa Visayas and Mindanao, malaki yung area. Meron kasing mga survey firms na, for example, kami, when we do face-to-face, we target na dapat urban and rural areas captured.
Mm.
Kasi fifty-five forty-five po tayo sa Pilipinas in terms of that breakdown.
Mm. Mm.
Mas madaming urban, pero may forty-five percent na mga barangay sa looban, sa mga
Hmm.
Yan, mm.
probinsya na kailangan puntahan. And randomly, sineselect po ang mga barangay. Pra-, hindi ko po sinasa-, nilalahat. Possible po yung face-to-face survey in a matter of convenience kasi mas ma- mahal po, magastos talagang pumunta sa isang probinsya.
Mm. Mm, mahal, mm.
Let's say pupunta kayo sa Biliran, Samar.
Mm.
Magbabangka pa kayo, mag-airplane, magbabangka. Just to make it convenient, they make
Mm. Tas i-interviewin mo tatlo lang, apat lang, gano'n lang, 'di ba?
Mm.
Oo, oo, hindi naman dalawang libo, oo.
posible po na fifteen lang. fifteen lang pupuntahan ko dyan sa Biliran.
Hmm. Yun nga, oh, yung probabilidad pala.
Worth it ba yung fifty? Worth it ba yung fifty thousand pesos, for example, na pamasahe ng survey firm, iisip nila.
Oo.
Eh di dito na lang ako sa Tacloban City.
Mm.
Mhm.
Baka doon lang sila survey. It's possible na may certain areas lang na napupuntahan. So that's to answer your question, bakit di pa ako na-survey? Baka hindi pa nahagilap ang barangay nyo. It's a matter of convenience. But on our end, we make sure na when we do face-to-face survey, Sir Mike, Mike, Miss Ina, sakop lahat urban and rural areas. Even if we invest sa transportation to go to those areas in a face-to-face survey, it's worth it kasi makikita mo na let's say, for example, previous election, ah, ganito pala sa, let's say, sa La Castellana, Bacolod. Ganito pala ang sentiment nila ng presidential election.
Hmm.
Talagang panalo sa La Castellana, Bacolod, mostly denominated by Class D and E respondents. Panalo pala talaga si Vice, si President Marcos sa La Castellana. So nahagilap po namin yun sa survey po namin.
Mhm.